Ayun na guys, na-layout na natin yung gagawin nating cove. Yan. Yan. Hanggang doon. Hanggang doon. Tatakpan natin yung biga para maganda. Pero medyo matrabaho to. Eh, yan muna gagawin ko para matakpan yung biga doon. Para kuminis na lahat yan. Dito pa, papanghuli na natin yan. Kasi may electrical pa. Pag nilagyan natin ng cove dyan, mahirapan siyang gumawa doon. Kaya dito muna tayo. Focus sa side na to. Yung L. Yan. Pag ganyan. Okay.
Guys, natapos natin dito yung biga. Naitago na natin yung biga. Ayan. Ang ganda ng tingnan. Ayan.
Nagwawalis na yung katulong.
Yung katulong ko, nagwawalis na bukas naman. Alas singko na. So, yan lang. Ayan, nagawa. Bukas ito naman. Lalagyan ko na ng cove pa, paikot. Para okay na. Ayan lang.